Kung naghahanap ka ng smartphone na sobrang sulit bilhin ngayong mega sale, kailangan mong panoorin ang video na to ng buo. Kasi boss, may apat na phones ngayon na normally nasa eleven K hanggang thirteen K ang regular price, pero pag mega sale, bumabagsak ang presyo nila hanggang ten K range. Ang laki ng matitipid mo, pero ang mas maganda pa dito, hindi sila basic phones. Lahat sila may high-end features, solid performance at premium experience sa halagang hindi lalagpas ng eleven K. Sa madaling salita, eto na yung perfect timing para mag-upgrade o bumili ng phone para pangregalo. Ngayon boss, bago tayo pumasok sa unang phone, gusto ko lang bigyan ka ng clear expectation. Hindi ito typical list na puro hype. Ang goal natin dito ay smart buyer guide. Meaning, ipapakita ko sa'yo kung ano ang pinakabagay sa lifestyle mo, saan sila malakas, ano ang real value nila at kung bakit sulit talaga silang bilhin ngayong sale. At tandaan mo, may dalawang gaming phones dito na may performance na hindi mo i-expect sa price drop nila. So make sure na manatili ka hanggang dulo para makita mo kung alin ang pinakaswak na choice para sa'yo. Simulan natin boss sa pinakabalance na phone sa listahang ito. Ito yung phone na kung ayaw mo nang mag-isip pa at gusto mo lang ng safe, premium at future-proof option, siya ang pinaka-recommended. Ang unang phone natin ay ang Poco X seven. Regular price niya ay thirteen thousand two hundred ninety-nine pesos, pero pag mega sale, bumabagsak ito ng ten thousand seven hundred seventy-three pesos na lang. Kaya kung titingnan mo, malaki agad ang difference. Sobrang sulit kung iisipin mo na ang specs nito ay pang mid-range premium level. Ang display pa lang nito parang nasa flagship ka na. Meron kang six point six seven inch one point five K curved AMOLED panel na may one hundred twenty hertz refresh rate. Malinaw ang details dahil sa four hundred forty-six P P I at may Dolby Vision support. May H D R ten pa at three thousand nits peak brightness. Ibig sabihin kahit nasa labas ka at maaraw, makikita mo pa rin ng malinaw ang screen. Hindi katulad ng typical budget phones na hirap magpakita ng details sa maliwanag na environment. At alam mo ba na Gorilla Glass Victus two ang protection nito? Usually makikita mo lang yan sa mga higher end phones. Kaya kapag sakaling nahulog mo, mas mataas ang chance na hindi agad magkakaroon ng damage. Sa chipset naman, gamit nito ang Dimensity seventy-three hundred Ultra. May score na six hundred seventy-five thousand kaya smooth ang performance sa halos lahat ng ginagawa mo. Mula multitasking, social media, casual gaming, video editing para sa content mo, lahat yan kakayanin niya ng walang problema. Meron kang twelve gig RAM at five hundred twelve gig U F S two point two storage. Kaya kung gusto mo ng malaking storage at hindi ka mahilig mag-delete ng files, etong phone na to ang pinaka-safe na choice. Pagdating sa camera, may fifty megapixel main shooter with O I S. By the way, O I S ang nagko-correct ng small movements habang nagvi-video, kaya mas smooth at mas maayos ang kuha kahit hindi perfect ang paghawak mo sa phone. May eight megapixel ultra-wide at twenty megapixel selfie shooter na malinaw sa mga low light situations. Pwede ka din mag-record ng four K video. Malinis ang output ng camera lalo na kapag nag-take ka ng portrait shots at indoor photos. Ang battery nito ay five thousand one hundred ten milliampere na may forty-five watts fast charging. Ang size ng battery nito at efficiency ng chip ay magandang combo. Hindi mabilis maubos at mabilis din mag-charge. May dual speakers, may I P sixty-eight rating for dust and water resistance at under display fingerprint sensor. Kaya boss, para sa price na ten thousand seven hundred seventy-three during sale, sobrang taas ng value nito. Ito yung phone na perfect kung gusto mo nang hindi ka mag-upgrade for the next two to three years. Ngayon naman, punta tayo sa premium phone na malakas sa camera. Kung gusto mo ng phone na pang photography at pang content, etong phone na to ang pinakasulit ngayong sale. Ito ang Tecno Camon forty Pro five G. Regular price ay nasa twelve thousand three hundred ninety-seven pero pag mega sale, nagiging ten thousand two hundred na lang. Imaginein mo yon, quasi flagship camera performance pero bumababa ang presyo to around ten K. Ito din yung phone sa listahan natin na may pinaka-premium look and feel. Makikita mo agad sa display pa lang, may six point seven eight inch Full H D plus curved AMOLED panel na may one forty-four hertz refresh rate. Smooth ang transition at sobrang natural ng kulay. May Gorilla Glass seven i protection pa at sixteen hundred nits brightness. Pagdating naman sa chipset nito, naka Dimensity seventy-three hundred Ultimate five G. Mas optimized to para sa balanced performance at camera processing. May score na six hundred ninety-five thousand. Idagdag pa natin ng twelve gig RAM at two hundred fifty-six gig storage. Pero ang tunay na highlight nito ay ang camera. Meron kang fifty megapixel Sony L Y T seven hundred C sensor with O I S. Ang kagandahan ng Sony sensor na to, may mas malaki siyang dynamic range at mas clean ang low light performance. May eight megapixel ultra wide at fifty megapixel front camera para sa malinaw na selfie. Kaya kung content creator ka o mahilig ka mag-capture ng travel shots, etong phone ang pinakabagay sa'yo. Pwede ka rin mag-record ng four K video with good color reproduction. Pagdating sa battery, may five thousand two hundred milliamp capacity at forty-five watts charger. May bypass charging support na ideal kapag ka nagvi-video ka ng matagal. May I P sixty-eight and I P sixty-nine rating din kaya mas resistant sa tubig at dust. Pero syempre, wag mo pa rin ipang swimming dahil extra protection lang yan. Kompleto din sa A I features mula sa Tecno na nakakatulong sa photo at video enhancement. Kaya kung gusto mo ng phone na may flagship feels, malinis ang images at maganda para sa everyday lifestyle, ito yung pinakasulit na bilhin sa sale. Ngayon boss, pumasok naman tayo sa gaming category. Well, dalawa ang gaming phones dito sa list pero magkaiba ang character nila. Unahin natin ang Infinix G T thirty. Regular price ay nasa eleven thousand three hundred sixty-five pero pag mega sale, bumabagsak sa ten thousand one hundred pesos. Ito yung phone na may gaming D N A sa design at internals. May six point seven eight inch one point five K AMOLED display na may one forty-four hertz. Malinaw ang kulay at mabilis ang response time. May Gorilla Glass seven i protection at I P sixty-four rating din. Pero ang tunay na highlight nito ay ang chipset. Dimensity seventy-four hundred at may score na nine hundred seventy-eight thousand. Real talk boss, sobrang taas nito para sa ten K price. Ibig sabihin, ang mga games tulad ng M L, C O D M, Genshin at iba pang heavy titles, kaya niya ng mataas ang settings. May eight gig RAM at two hundred fifty-six gig storage para sa gaming performance, sapat ito para hindi ka mahirapan sa long sessions. May sixty-four megapixel main camera at eight megapixel ultra wide. Pwede ka din mag-record ng four K video. Ang battery capacity ay five thousand five hundred milliamp na may forty-five watts fast charging. Ideal ito para sa gamer dahil mas matagal bago maubos ang battery at mas mabilis din mag-charge. Kaya kung gusto mo ng gaming-centric phone na hindi overpriced at may mataas na raw performance, etong Infinix G T thirty ang bestseller choice sa sale period. Finally boss, ang pang-apat at ang pinaka-exciting na gaming phone sa listahan. Ito ang Nubia Neo three G T. Ang regular price ay twelve thousand two hundred ninety-nine pesos pero pag sale bumabagsak ito ng ten thousand six hundred seventy pesos. Ito ang phone na may gaming features na bihira makita sa price point na to. Ang display ay six point eight inch Full H D Plus AMOLED na may one twenty hertz. Solid na yung display na yan para sa gaming at content viewing. Ang chipset nito ang pinaka-interesting. Gamit niya ang Unisoc T nine one hundred five G na may score na five hundred thirty-two K. Well, oo, hindi man ito sing bilis ng Dimensity seventy-four hundred ng G T thirty pero binawi niya sa gaming features. Meron siyang dual gaming triggers na nagbibigay ng mas precise control kapag naglalaro ka ng F P S games. May R G B lighting din para sa aesthetics. May A I Game Space three point zero din para i-optimize ang gameplay. At ang pinakamalupit, meron tong six thousand milliamp battery at eighty watts fast charging. Kayang ma-full charge mula zero to one hundred percent in around forty to forty-five minutes. Meron din itong bypass charging para hindi agad uminit ang battery habang naglalaro ka. Kung dedicated gamer ka at gusto mo yung phone na built for long playtime at may unique gaming features, Nubia Neo three G T ang pinakabagay sa'yo. Ngayon boss, para makuha mo yung full value ng listahan na to, gusto kong bigyan ka ng simple guide para malaman kung alin ang pinakabagay sa lifestyle mo. Kasi lagi mong tandaan, hindi lahat ng phones pare-pareho ang strength. Kaya kung gusto mo ng pinaka-complete package na may premium feel, best display, good performance at water resistance, Poco X seven ang pinaka-safe choice. Kung camera at design ang priority mo, Camon forty Pro ang pinakasulit. Kung gaming performance ang hinahanap mo, Infinix G T thirty ang may pinakamalakas na raw power. At kung gusto mo ng gaming phone na may extra features tulad ng triggers, R G B at bigger battery, Nubia Neo three G T ang pinaka-ideal. Sa madaling salita, ang laki ng value ng Apat na phones na to kapag sale. Hindi mo makukuha yung ganitong specs at features sa normal days. Kaya kung may budget ka na ten K range, ito yung best time para bumili. Nilagay ko na rin sa description yung mga links. At kung gusto mo pa ng buyer guide sa ibang budget range, comment mo lang, boss. I-like mo na din tong video, i-share at huwag kalimutan mag-subscribe para updated ka palagi sa mga smart buyer guides natin.